Malaking pinsala ang iniwan ng bagyong Aghon sa Mauban, Quezon. Maraming lugar kasi ang binaha at nawalan ng kuryente. Para sa update, live na magbabalita mula sa Mauban, Quezon, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, muli na namang binayo ng malakas na hangin at matinding ulan kaninang umaga itong malaking bahagi ng bayan ng Mauban dito sa Quezon. Kaya naman dagdag kalbaryo ito sa mga residenteng unti-unti na rin sana naglilinis ng mga binaha nilang bahay kahit hindi pa rin 100% yung naibabalik, no, yung kuryente dito sa lugar. Literal na nangangapa sa dilim ang pamilya ni Jenny May nang abutan naming naghahapunan sa barangay Bagong Bayan sa Mauban, Quezon. Nawalan kasi ng kuryente sa buong bayan dahil sa tindi ng pinsala ng bagyong Aghon. Kaya nagtitiis din sa dilim ang apat niyang anak, kabilang ng 4 na buwang sanggol.
Kung kami lang pong mag-asawa, ayos lang. Kahit po kami lang, ay yung mga anak ko nga po, halos wala po kami makain. Sana po ay may mag-abot po sa amin kahit konting tulong man lang po dito sa amin. Sobrang hirap.
Posibleng abutin pa raw ng ilang araw bago maibalik ang supply ng kuryente. Marami kasing poste at kable ang nabuwal sa daan. Sa videong ito, kita ang malakas na agos ng tubig sa barangay Luwal Barrio sa bayan ng Mauban. Tinangay na rin ito pati ang bakod na bakal. Hanggang tuluyan na rin inanod ang buong bahay na yan. Ang baha umabot daw sa mahigit 12 talampakang taas. Nag-iwan din ito ng putik. Lahat ng mga residente, wala halos na isalbang gamit.
Nakakalungkot, sir. Wala. Parang cellphone lang at saka konting pera. Ang nadala lang namin palabas kasi bigla yung pagtaas ng tubig eh.
Lahat po ng pinaghirapan namin ay naubos ay. Dito lang po pala pupunta sa baha. Kaya po talagang ako'y sobra-sobra ang pagkaano ay panghihinayang.
Sa kabuuan, 30 sa 40 barangay sa bayan ang nalubog sa baha. Inabot hanggang sa ilalim itong Maapon Bridge yung taas ng tubig nung kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Aghon. Pero dahil sa lakas ng ragasa, bumigay yung bahagi nitong lumang tulay sa kabinagsakan at nasira yung ilang isinilong ditong mga bangka. Aminadong lokal na pamahalaan na bulaga sila sa epekto ng bagyo. Hindi raw nila inasahan ang lakas ng ulan at hanging dala nito na nagdulot ng storm surge na sinabayan pa ng high tide. Isama pa ang mga umapaw na ilog mula sa mga tubig na nanggaling daw sa bundok.
Akala nga po namin ay dadaan lang. Yung pala ay nagtagal pa dito. Kaya doon po talagang binugbog na dito ang bayan ng Mauban.
Pati nga bahay ni Quezon Province Governor Helen Tan nilipad din ng bubong.
Even the mga pribado natin na concrete ang bahay nila, they were saying na Naapektuhan sila somehow, no? Yung may lumipad na bubong and pinasok ng baha.
Paniniguro ng gobernadora, handa naman daw ang probinsya sa mga ganitong kalamidad. Yun nga lang, kailangan pa rin daw ng tulong ng bawat isa. Sa ngayon, tatlo ang inisyal na bilang ng mga nasawi sa Quezon Province. Isang nalunod na 7 buwang sanggol sa Pagbilao, habang dalawa naman ang nabagsakan ng puno sa Lucena at San Antonio. Aabot na rin sa hanggang 500 milyong piso ang inisyal na pinsala pagdating sa sektor ng agrikultura. Cheryl, isa sa mga nagpapakaba pa rin sa mga residente rito ay yung sumadsad na barge dito sa Mauban Port na inanod, no, nung kasagsagan nga ng pananalasa nitong bagyong Aghon. Bagamat nahila na ito kanina umaga patungo sa may gitna ulit ng dagat, eh talagang kakaba-kaba pa rin ang mga residente dahil nga kapag lumalakas na naman ang buhos ng ulan sa lugar, hindi malayo na maanod ulit ito sa pampang malapit sa mga kabahayan. Cheryl.
Mon, doon sa mga nakausap mo na mga residente, sabi nga nila, eh halos wala silang naisalba, 'di ba? At yung una rin pamilya, wala silang makain. Kahapon na nung nagkausap tayo, ay sa radyo, sabi mo may mga naka-preposition naman na ng mga food packs. So ito ba ay naipamigay na?
Oo, Cheryl, actually may ilang barangay ang talagang hindi agad-agad nakapagbigay ng mga sinasabi nga na pre-positioned food packs kasi nga manggagaling pa ito sa LGU. Although ibang barangay kasi malayo talaga, no, sa pinakamunisipyo, kaya hindi kaagad nakarating yung mga pre-positioned food packs doon sa pinakamunisipyo, kaya naman may iba dumadaing talaga ng pagkain, no. Bagay na ngayong araw inaasahan na sana lahat talaga ng mga barangay, 40 barangays yan in particular dito sa bayan ng Mauban, eh mahatiran na ng pagkain. Lalo't dumarating na rin dito ang mga tulong mula naman sa national government, in particular sa DSWD, para nga mapakain, no, itong mga apektadong residente. Lalo't nawalan sila ng hanap buhay ang mga mangingisda dito, talagang nasira ang ilang mga bangka dulot nga rin ng pananalasa ng bagyong Aghon.
Mhm. Anong mabilis na aksyon na ginagawa ng provincial government maging ng LGU para nga makarating itong mga prepositioned food packs?
Ayan, Cheryl, talagang una ginagawa nila ay ma-clear, no, yung mga nag-hamper o nagiging sagabal sa pagpapadala ng mga pagkain dito sa mga apektadong barangay na na-isolate nga talaga, no, hindi lamang dahil sa landslide, kundi may mga nasira din kasi mga means of transportation or sabihin natin mga tulay dito sa area nga ng Mauban dahil nga sa tindi ng hagupit ng bagyo, no. So ito yung pinaka pina-prioritize muna ng provincial government in support sa LGU para nga mairating kaagad, no, itong mga pagkain at mga relief items para sa mga apektadong residente. Although kahapon isa yan sa pinaka-kini-clear nga para nga maihatid na talaga kaagad. So we will check today kung lahat ba ng barangay ay nahatiran na rin ng tulong.
In particular pagkain na isa sa mga idinadaing sa atin ng mga nakausap nating mga residente. Cheryl.
Baka kailangan na or baka tumutulong na rin ba ang national government like DPWH para nga sa clearing operations?
Yes, Cheryl, actually talagang kumbaga sama-sama na nakatutok dito kasi mga national roads din yung ilan sa mga naapektuhan ng mga nangyaring landslides. Kaya naman talagang in support with the provincial government, talagang nakatutok na rin ang DPWH National, no, para nga ma-clear itong mga naapektuhan ng kalsada. Pero isa rin sa mga national government na tumutulong dito nga ay yung, maibalik ko lang, yung DSWD, in which mamayang hapon nakatakda rin kasi talaga pumunta rito mismo. May info tayo na gustong pumunta in person, no, ni Secretary Rex Gatchalian para nga makita yung sitwasyon on the ground, in which maganda maiparating sa kanya yung naging sitwasyon, no, ng mga residente na kausap natin kung paano ba sila maaabot ng tulong ng mga kinakailangan nilang mga food items or relief packs. Cheryl.
Maraming salamat for the update, Mon Gualvez.